Sir, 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 sir! Nice. Come on! Di ko malimutan ang iyong mga larawan at ang iyong mga pangako. Ako lang. At kahit na saan ka man, malayo, malapit man, ang pag-ibig ko iyo lamang. Ika'y pangarap ko sa tuwina, palagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok, yaring dibdib. At kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Sabay, wala akong ibang iibigin. Lulubog ang buwan at araw, patuloy pa lalakad ang panahon. Lakas nun! Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Tingnan natin kung sino pinakamalakas ng energy. Lagi kong hinahanap, yakap mo man yung sarap, ang iyong mga mata nangungusap. Pahingi ng energy! Kapag ikaw ay kapiling, nalilimot ang sarili. Sana'y huwag nang matapos ang gabi. Everybody say! Lulubog ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. I love you, baby. Minamahal kita. Bawat saan mo lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pa lalakad ang panahon.
Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito mababago. Ang ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Sige, sabay-sabay ah. Minamahal. O, kayo naman dito na siya. Pwede. Kita. How about dito sa gitna? Meron ba tayong energy dyan? Patingin ng energy. Minamahal. O, kayo sa gitna. Ah! Kita. Dito sa gilid. Go! Minamahal. Everybody say! Malakas din. Kita. Sino ulit yung pinakamaingay dito ngayong gabi? Ano naman na?
Asa man ang imo ilabay mo?
Diri sa ta.
Ah, sige. Let's go!
Ay, wa man masyado.
<laughs> Napagyod, napatay hatag no. Pinabilin din so. Ah, murag dinhi nga side.
Spider-Man.
Di kita kaabot dinhi nga side.
Diri na side oh.
So, ata mo agi ani?
Try nato diri na side.
<laughs>
Oh, malapit na tayo sumayaw. Gusto niyo na ba sumayaw?
Okay na ba kayo dyan na side? Itong taray na makaabot ba ta dinhi unya? <laughs> Alright, we're gonna give you another song. Sa mga gusto mag-sing along, guys, don't be shy. Just sing and dance together if you want a song.
Come on, dance, come on, come on! Had a lot of big dreams.